Bakit ba mahalaga ang Banal na Linggo? Sa Banal na Linggo, ipinagdiriwang ng simbahan ang misteryo ng kaligtasang tinamo ni Kristo sa huling araw ng kanyang buhay sa lupa. Mula sa kanyang makamiseyas na pagpasok sa Jerusalem hanggang sa kanyang paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay. Nagpapatuloy ang Kwaresma hanggang sa misa ng huling hapunan sa Banal na Huwebes.